Ng aking ano to, aking mahal, si Boss Renz. Bigay niya to.
Loko ka.
Uy, uy, sana all.
I love you, I love you, Boss Renz to. Ito. Kasi yan, katong umuwi ako, nagregalo din yan ng chocolate. Tapos ito, regalo naman to ni Boss yco sa akin para daw gumanda
Ay, teka lang. Take two, hindi pala na-play.
Gumanda na raw yung boses ko.
Hindi na-play yung video. <laughs>
Ano how di na play how?
Na-play man ah.
Oo. Ito, regalo ni Boss yco. Tapos ngayon, magpapakain pa si Boss yco ng mani, ay ng mani. Magpapalibre siya ng pagkain pala, hindi mani. So, yun lang guys. Ganun lang ako kamahal ng aking mga tropa. Ito, galing kay Boss Red. Ito, galing kay Boss Iko.
Kasi doon hindi unlimited doon, dalawang ulam lang.
Tapos si Gotem Liver, magpapakain na. So, ayan lang guys. Maraming maraming salamat sa inyo mga tropa ha. I love you all.
Ay, nasama ko, isama mo ako.
Tama na yan. Alin?
So, ayan yung tropa natin na si Pretty Boy na siya ngayon.
Yung pag ano mo,
Hindi na lover boy.
Kaya maraming, kaya may nagagalit eh.
Siya na ngayon yung Pretty Boy. Kaya kayo mga tropa, huwag nyo nang tatawagin na lover boy yan ha.
Ayan, nandito na naman po kami sa mga katropa. Ayan, wala.
Birthday. Happy birthday.
Be, halika na, be.
Thank you, thank you mga tropa.
Mag-enjoy ka dito.
Sige, kumuha na kayo para ano?
huwag kang maniwala doon, marites yun ha.
Ayan.
Hindi totoo yan ha.
Ito, pinalitan ko na yung pangalan nito kasi masyadong mano yung ano, yung...
At saka yung ano dito, sonbook. Ang sonbook hindi mo maintindihan.
Ha?
Sonbook hindi mo maiintindihan.
So, dito ka, may kwento ako.
Sige, sige, mag-ano kayo.
Yung sumbok, andun ang sumbok ko.
So, ayan, ito yung may bahay ni Boss Ren.
Kaya mo, pinimili ka ng sonbook.
Sumbongero yan eh.
Ah, ito. Kaya magbantay lang kayo ha, huwag kayong kakapit kay Boss Ren kasi yari kayo,
Sige, subukan mo na kunin mo yung sumbok at saka mic. You know?
Layo mo.
Kaso ang remote, nasaan?
baka dito.
Hindi, wala pa sa kasi ano, wala pa kasi si Kabayan eh. Si Kabayan na nagkakaroon.
Ayan.
Eh, hindi pwede naman tayo.
O, sige nga, tignan natin.
Ano ba pinagtatalunan yung dalawa dyan?
Kami yung nag-ano dati.
Nag-away na eh.
Oh?
Nag-aaway na kami ni Tropa.
Eh, paano mo na?
Patay na? 2 minutes.
Yan, oh, thank you, thank you, thank you sa lahat. Oh, okay.
Yung sinasabi ng ano ha, si Boss Rasmo, huwag kang maniwala doon, dito totoo yun.
<laughs> Nagpaliwanag pa talaga. <laughs> Nagtakot. Nagpaliwanag.
Ano, mag-order na tayo?
So, ayan, ang pa-blow out ni Boss yco. Ayan, yan, yan. Ayan. Ito si Boss Renz. Ayan, gwapo, di ba? Tingin, oh, di ba? Tapos, ito naman si Pretty Boy. Pretty Boy. Ayan si Boss yco. Ito naman si Ma'am Loray Loray. Ay, Lorena pala. Ayan ang may bahay ni Boss Renz yan. Ayan, mag-ingat-ingat kayo ha. Ay, hindi pala. Ano niya, girlfriend niya. Ayan. Eh, yung mga aligid-aligid dito, bantay lang kayo ha. Sigurado kayo. Masukol din kayo. Pero di kayo kulong.
Loko ka.
Saan na kamo?
Lintik na yan. Ah, nandito na kami ah.
Dito na ako. Napalibutan ko na kamo. Mag-isa lang ako. <laughs> Dili ako hadlok sa imo. Sabi niya, Bisaya ini. <laughs>
Bisay. Kain na.
Bukan ini.